Traffic pa more. Yan, mga lods. Traffic na naman tayo. Ay, nako. Ganitong oras na dati-dati. Kauwi na ng maaga. May pagkakataon talagang siniswerte ka sa daan. Traffic na, ginagabi ka pa. Aray ko, mga lodi. Sana all na lang talaga, mga lods. Yan ang sinasabi nila, kung mayaman lang ako, hindi sana ako sasabak sa ganitong traffic sa daan. Kaso pinanganak tayong wala. Zero-zero. Magsikap tayo para kay iangat sa ating pamilya, mga lods. Kaya ito, baybayin natin tong daan na ito sa sobrang traffic. Anong oras na? So, mga ano na ngayon? Alas 6. Alas 6 na. So, may biyahe pa ako mamaya. Aroy. Wala talaga ang buhay, oh. Traffic talaga. Okay, thank you.